A day in my life as a babaeng walang pahinga, hoy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, eto nga maaga nga akong gumising dahil wala lang, gusto ko lang. Hindi ko na nga rin ginising si CJ dyan para nga rin magawa ko yung mga gagawin ko at napuyat din naman niyang batang makulit na yan kaya naman sige, matulog ka lang dyan.
Ring.
After ko naman buksan tong mga bintana at pinto mga mi, ito inayos ko nga lang din yung buhok ko at naghilamos na nga din ako.
Diyan.
Sana all talaga nakapaghilamos din. Ngayon lang naman yan kaya pagbigyan nyo na dahil naka-video at nagsushoot nga ako. After ko ngang mailabas yung mga tuwalya mga mi, ito sinilip ko nga itong kanin namin kung kakasya pa nga para sa tanghalian at hindi na nga kaya ito magsasaing na nga ang inyong ante. At syempre, as usual, hindi hindi ko pwedeng kalimutan itong paglalagay ng suka mga mi. Alam na alam nyo na yan dahil nakakatulong nga rin ito para nga mas tumagal yung kanin at hindi nga rin mapanis agad.
Alam. Pagkatapos.
Tapos ko naman nga magsaing mga mi, ito hinarap ko na nga rin itong hinigaan namin at magliligpit na nga din ako. Alam ko na din kasing magpalit ng bedsheet mga mi, kaya ito gigisingin ko na nga rin itong batang makulit sa ayaw at sa gusto nga niya.
Oh. Kita
Kita naman sa itsura ng batang yan na antok na antok pa nga siya pero wala siyang choice kundi bumangon na, ganun. Nagsimula na nga rin akong magwalis-walis dyan mga mi, pero by the way, maraming maraming salamat talaga sa pagtanggap nyo sa akin mga mi. At almost 10 days talaga akong walang upload pero grabe talaga yung suporta nyo mga mi. Hindi ko talaga akalain in just 1 hour eh makaka-K views pa ako dahil 10 days nga akong nawala dito sa pag-vlog.
hindi ko Sobrang
Ramdam na ramdam ko talaga yung pagtanggap ninyo at pagsuporta ninyo sa akin. Kaya naman, sige, for the go at sisipagan na naman natin ulit ang pagmimini vlog araw-araw.
in.
Kaya nga nasabi ng ating mga co-mommies na pwedeng-pwede naman talagang magpahinga tapos for the go na ulit, ganun.
Gaya.
Basta hindi ko talaga in-expect yung views ko kahapon mga mi dahil matagal talaga akong nawala at talaga namang maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin.
Burn.
Ramdam na ramdam ko talaga yung pagsuporta nyo mga mi, kaya ito for the go na ulit ang inyong kumawe.
Ring. And
By the way mga mi, ito natapos ko na nga rin pakainin si CJ at napainom ko na nga rin siya ng gamot at vitamins.
yung scats
Pala mga mi, tinry ko lang kung okay ba siya o maganda ba siya. Ina-alternate ko nga yun sa BWC niya. After ko naman dun sa kusina mga mi, ito pinaliguan ko na nga rin itong batang makulit.
niya.
Naglalaba na nga rin ulit ako ng mga puti mga mi dahil natapos na nga rin ako sa mga iba kong labahin. Meron nga pala akong announcement sa dulo ng video na to mga mi, kaya naman tapusin nyo.
At hin.
Charing. Nanonood ng TV at naglalaro nga ng mga toys si CJ doon sa loob. Kaya naman ito, for the banlaw na nga ang person at nagmamadali na nga din ako. For sure, lalabas yun at manggugulo na naman dito.
Kasi ko.
Ganun. O diba, hindi nga ako nagkamali, lumabas nga ang batang makulit.
Earn.
Dumating na nga rin ang kanyang daddy, kaya ayan, nag-bless na nga ang batang makulit. After naman niya, natapos na nga rin ako mag-downy at eto, magsasampay na nga din ako. Nautusan ko nga itong batang makulit na kumuha nga ng ipit-ipit.
And
By the way mga mi, sa August 26 nga, i-announce ko ang lucky sharer ng aking mini vlog. Hindi man ganun kalaki ang ibibigay natin, pero sana ma-appreciate nyo kasi hindi rin naman ganun kalaki ang kita dito kay Meta.
hindi
Kaya kung umabot ka hanggang dito ay maraming salamat talaga at yun lang muna for today mga mawe.
kaya ta.